Showtime na showtime ang Lakers, naghalimaw si Anthony Davis, pinagpo-posterize ang kalaban, to the rescue si LBJ. So another road game para sa Los Angeles Lakers, kalaban this time ang Charlotte Hornets. Heto at simula pa lang, literal na mainit na agad ang Lakers sa kanilang 8-0 run courtesy of Austin Reaves, LeBron James at Anthony Davis. Well, di pa natapos dyan ang early show ng Lakers, LeBron James reverse layup at under 6 minute mark. Umabot pa sa 16 points ang tambak, unstoppable ang transition offense ng Los Angeles Lakers. Halimaw at nag-showtime pa si Anthony Davis na nagtala lang naman ng double-double, 21 points at 10 rebounds, shooting 9 of 11 sa field. Ibang klaseng performance ang pinakita ni AD, walang magawa ang Charlotte Hornets. Natapos ang unang quarter, tambak malala agad ng sarado 20 ang home team, 19-39. Second quarter, gandang tic-tac-toe version ng Lakers, Reaves to LBJ to Jaxson Hayes, alley-oop dunk. LaMelo Ball finally nagparamdam na rin matapos kumana ng back-to-back three-pointer. Yun nga lang at nasaktan si LaMelo Ball sa play na to, iika-ika pabalik ng locker room. Ayon sa report, hindi na makakabalik pa si LaMelo due to ankle injury. Pero despite of that, matapos ang posterized dunk na to ni Vando, abay biglang nakabawi ng massive run ang Hornets sa pangunguna ni Miles Bridges at Josh Green. Masyadong nag-relax ang Lakers, nag-struggle pa si LBJ shooting 0-5 beyond the arc. Natapos ang first half, naibaba ng Hornets ang lamang sa single digit, 59-51. Start of the third quarter nang muli mag-step up si LeBron James at Anthony Davis. Under 9 minutes, finally nakabutas na rin si LBJ beyond the arc. Miles Bridges naman nagangas na sa kanyang and one stare down kay Anthony Davis. Pero wala pa rin makapigil kay AD na meron ng 35 points at 16 rebounds. Habang si LeBron James naman meron ng 17 points including itong fadeaway jumper. Napapagpag pa ng balikat si LBJ sa kanyang and one at still abante pa rin ng 9 points ang Lakers, 86-77. Final quarter nang muling manggulat ang Hornets sa kanilang 7-0 run at sa isang iglap, baba na lang sa dalawang lamang. Buti to the rescue si LBJ sa kanyang another fadeaway jumper na nasundan pa ng back-to-back alley-oop dunk, LBJ to Jaxson Hayes. Jarred Vanderbilt, defense to offense, 200 dunk. Pinahabol na, ika nga gusto pang manalo, night-night and one three-pointer ni Christie sa mismong bench ng Hornets. Heto pang diin posterized dunk ni Dorian Finney-Smith kay Bridges at sa huli, panalo ulit ang Lakers sa likod ng combined 64 points ni Anthony Davis at LBJ.